Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Pangulong Marcos ipinag-utos ang pagkakaroon ng lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno.
Dalawa pang substandard flood control project sa Bulacan na ininspeksyon ng Pangulo. Galing umano sa National Expenditure Program at hindi sa Kongreso.
Samantala, West Philippine Sea Bloc sa Kamara nagsulong ng resolusyon sa UNGA para igiit sa China na irespeto ang 2016 arbitral ruling.
Palace Press Officer Claire Castro kinumpirmang may mabigat na posisyon na naghihintay para kay dating PNP Chief Torre.
At isa sa dalawang LPA sa loob ng PAR, kabrigada, nalusaw na.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, August 27, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nagbigay na ng hint si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro hinggil yan sa magiging kapalaran ni dating PNP Chief General Nicolas Torre III. Sa Palace Press Briefing, kinumpirma nitong meron ng nakaabang na posisyon kay Torre. Sa ngayon, matipid na muna ang naging sagot ni Castro kung cabinet level ba ang alok na posisyon sa dating PNP Chief dahil hihintay na muna nito kung tatanggapin ba ang alok ng Pangulo.
Hindi pa po natin maisisiwalat ang detalye patungkol po dito. Pero confirm po na may inaalok pong posisyon. Ibibigay po namin na detalye kapag ka po naayos na po at nabigay na po ang pagsang-ayon ni General Torre. Huwag naman natin masabi nagkaroon ng messy transition because nagkausap naman po sila at alam po natin na naiintindihan ni General Torre kung ano yung naganap at nirerespeto rin po niya kung ano po yung naging desisyon ng Pangulo.
Samantala mga kabrigada, kahit na naging matipid siya sa press briefing sa kanyang personal blog kahapon, nabanggit niya na isang mabigat na trabaho ang inaalok kay Torre. Anya, bagamat mabigat ang trabaho ni Torre bilang PNP chief, may mas mabigat daw na iaatang sa kanyang trabaho.
May ibibigay kasi sa kanyang pwestong napakabigat na sana matanggap niya. Siya lang. Siya lang. <laughs> O yun, isa pa. Mukhang siya lang ang makakapagtrabaho nun. Kailangan nating magtiwala sa Pangulo kasi hindi niya to gagawin kung hindi ito yung nararapat. Sa galing niya, di ba? Sa galing niya, sa bilis niyang kumilos, sa bagay sa kanya yung posisyon na Ibibigay ng Pangulo.
Pinunto pa ni Castro ang sinabi ng Makabayan Bloc na meron ng hidwaan or conflict sa loob ng administrasyon. Kung maalala kahapon, sinabi ni SILG Jonvic Remulla na buo pa rin ang tiwala ni Pangulong Bongbong Marcos kay Torre. Wala rin daw itong kinakaharap na anumang kaso.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si dating PNP Chief Torre nagpasalamat sa suporta ng publiko matapos ang pagkaka-relieve sa pwesto. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpasalamat si ex-PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa publiko. Ito'y makaraang ma-relieve sa pwesto. Sa kanyang verified Facebook account, ibinahagi ni Torre ang isang post mula sa isang Facebook page na nakasaad na sa bawat laban, sa ring man o sa serbisyo, ang tagumpay ay laging para sa taong bayan. Ang lakas at tapang ni Chief Torre ay para sa kapakanan ng bawat Pilipino dahil ang tunay na tagumpay ay ang patuloy na paglilingkod sa bayan. Nilagyan niya ito ng maikling caption na "Salamat po sa suporta niyo." Maalalang kahapon, inilabas ng Office of the President ang dokumento ng relief order ni Torre na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Pinalitan siya ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na magsisilbing officer in charge sa PNP. Gayunpaman, sinabi ni Interior Secretary Jonvic Remulla na kinukonsidera ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Torre para sa ibang posisyon sa pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng iba't ibang police regional offices sa bansa ang suporta sa bagong officer in charge ng Philippine National Police na si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Sa magkakahiwalay ng mga statement of support, idiniin nila ang kanilang pagsuporta sa mga hakbang ni Nartatez bilang bagong leader ng kapulisan. Ilan sa naglabas ng statement of support ang Police Regional Office Cordillera 3, 4A, 4B, 6, 8, 11 at maging ang Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region or BARMM. Kanila ring sinabi na buo ang kanilang pakikiisa sa gagawing mga direktiba at programa ni Nartatez upang higit pang mapalakas ang kampanya laban sa kriminalidad, katiwalian at terorismo. Ganun din ang pagpapaigting ng ugnayan sa komunidad para sa isang ligtas, maayos at maunlad na bagong Pilipinas. Samantala mga kabrigada, nagpasalamat naman sila sa pamumuno ni General Torre sa mga reforma na pinatupad nito sa hanay ng PNP.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkakaroon ng isang lifestyle check sa lahat ng opisyal ng gobyerno. Ito'y sa gitna pa rin ng issue ng mga anomalya sa flood control projects. Sa ilalim nito, i-audit ang lahat ng lifestyle ng mga government officials para masuri ang records nila. Sa Palace Press Briefing, tiniyak ni Palace Press Officer Claire Castro na magiging independent ito at non-partisan. Maaari ring pangunahan ang pagsisiyasat ng ombudsman ng BIR at ng iba pang mga ahensya. Sa ngayon, umaabot na umano sa 9,000 ang bilang ng mga reports na natatanggap ng sumbong ng Pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dalawa pang substandard flood control project sa Bulacan na ininspeksyon ng Pangulo abay galing daw sa National Expenditure Program at hindi sa Kongreso. Brigada, o bilang pagtutuwid, ibinunyag ho ni House Committee on Public Accountants sa Chairman Terry Ridon na may dalawa pang substandard na flood control project sa Bulacan na ininspeksyon ni Pangulong Marcos ang nagmula sa Executive Department at hindi sa Kongreso. Ayon pa kay Ridon, nakalagay ang mga naturang proyekto sa National Expenditure Program or NEP noong taong 2022 at 2023. Ibig sabihin, hindi niya ito congressional initiatives or hindi ang Kamara ang nagsulong sa mga proyekto. Tinukoy pa ni Ridon, mga kabrigada, ang isa sa dalawang proyekto na nagkakahalaga ng 96.4 million pesos ay ang River Protection sa Bulusan, Kalumpit at ipinatutupad ng DPWH sa First District Engineering Office at ang St. Timothy Construction Corporation. Ang isa naman ay Flood Mitigation Project sa Frances na nagkakahalaga ng 77.19 million pesos at ipinatutupad ng First District Engineering Office at Wawao Builders. Nakitaan daw ang mga ito ng pagkakasira ng konkreto at may mga nakalantad na kable at kawad.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, resolusyon na humihimok sa Executive Department na udyukan ang UNGA na pagsabihan ng China tungkol sa 2016 arbitral ruling inihain sa Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ng mga miyembro ng Liberal Party sa Kamara at ilan pang kongresista ang resolusyon na layong himukin ng Department of Foreign Affairs na udyukan ang United Nations General Assembly o UNGA na manawagan sa China na irespeto ang 2016 arbitral ruling. Sa House Resolution No. 192, nais ng mga mambabatas na makialam ang UNGA upang patigilin ang China sa paulit-ulit na panggigipit at mga agresibong aksyon sa West Philippine Sea.
Bagamat hindi legally binding, ipinaliwanag nila na may political weight ang mga resolusyon na nagmumula sa UNGA at nagsisilbing pahayag o consensus ng international community. Sa pamamagitan umano nito ay maaaring maimpluwensyahan ang national policies at makabubuo ng international norms na gagabay sa gampanin ng iba pang UN organs, specialized agencies at regional organizations. Binigyang diin ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na kahit sinasabing malawak ang impluwensya ng China sa United Nations, hindi dapat ito maging hadlang sa paggawa ng legal na hakbang ng Pilipinas. Hindi na anya dapat hintayin na lumala pa ang tensyon at muling magpamalas ng panggigipit ang China sa WPS. Ipinaliwanag din ni De Lima na maraming bansa na ang sumusuporta sa ating laban para sa soberanya at batid nila ang umiiral na arbitral ruling. Kaya naman sa pag-udyok sa UNGA na maglabas ng resolusyon, inaasahan umanong mas marami pang miyembro ng international community ang makikiisa para tigilan ng China ang harassment. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Senado naman ikinasa na ang kanilang pagdinig hinggil sa New Anti-Espionage Act. Ang NSC naman mga kabrigada, wala pa rin ideya kung paano nakapasok sa Pilipinas ang mga hinihinalang espiya. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimula na nga ng Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation ang pagdinig nito hinggil sa itinutulak na New Anti-Espionage Act sa Senado. Ayon sa chairman ng komite na si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, layunin nga raw ng panukalang batas na ito na ma-update ang kasalukuyang batas na na-enact pa noong 1932 at 1941. Naniniwala rin si Estrada na may mga nakapasok na talagang espiya sa bansa bilang nakakaalarma na ang kaso ng mga napapaulat na naaarestong foreign nationals dahil sa di umano'y pang-eespiya ng mga ito sa military at civilian activities. Pareho naman din ang sentimiento ni Senator Ping Lacson dito, kung kaya't giit niya mahalagang magpatuloy ang mga operasyon ng otoridad laban dito. Kasunod nga ng usapin ng espionage ay tinanong naman agad ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros ang mga resource speaker kung paano nga nakapasok ang mga hinihinalang espiya sa Pilipinas. Ngunit bigo naman na pareho ang National Bureau of Investigation at maging ang National Security Council na sagutin ito. Ayon kay NSC Attorney Sheena Lopez, sa ngayon wala pa raw silang sapat na kaalaman hinggil nga sa paraan na naging pagpasok ng mga hinihinalang espiya sa bansa. Sa kabilang banda, winelcome naman ng NBI ang mungkahi ng senadora na bantayan na maigi ang pagbili ng mga kagamitan na posibleng gamitin sa pagnanakaw ng impormasyon sa Pilipinas. Maaalala, sa ilalim nga ng panukalang batas ay maaaring humarap sa life imprisonment o multa na 5 milyon hanggang 20 milyong piso ang mapapatunayang gumawa ng nasabing aksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang VACC naniniwalang napolitika si Torre. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Hinamon ng Volunteers Against Crime and Corruption ang pamahalaan at si dating Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III na magsalita na hinggil sa biglaang pagsibak. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay VACC President Arsenio Boy Evangelista, sinabi nitong nagulat sila at nauna pa si Torre na sinibak kaysa kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan dahil sa isyu ng flood control project. Tingin daw nila'y napolitika si Torre.
No, nagkaroon ng power struggle na politicized at because of that, ano, for the longest time, it's only the chief PNP who delegates, assign personnel sa region-wide, nationwide, no?
Ayon kay Evangelista, karapatan ng taong bayan na malaman kung ano ba talaga ang nangyari. Bukod dito, kwinestyon din ng VACC ang umano'y kawalan ng konsultasyon sa NAPOLCOM at DILG sa mga naging revamp at reshuffle ng mga opisyal sa ilalim ni Torre na isang posibleng paglabag sa proseso. Kaya panawagan ng grupo na magkaroon ng transparency at accountability upang hindi mawala ang tiwala ng publiko sa institusyon.
Ang public opinion, sinasabi, eh, nagamit lang to after, pumusta, buwis buhay, yung career path niya, sinugal niya, tapos just like that, no, na hindi nga siya na-charge ng any criminal ano no case, administrative case, wala siyang kaso eh. So ngayon nga, kaya nga tayo, lahat tayo ngayon nakahang, naghihintay lang sa official statement ni ex-Chief PNP Torre.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang edukasyon sa Pilipinas, abay nasa lowest point na raw ayon yan sa CHED. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala si Commission on Higher Education o CHED Chairperson Shirley Agrupis na bumaba na sa lowest point ang edukasyon sa bansa. Sa isa niyang speech, sinabi ni Agrupis na nakausap niya ang mga legislators at dito nabanggit na nasa very fortunate o unfortunate season sila ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan tila lugmok ang edukasyon sa Pilipinas. Ayon sa kanya, sumasalamin umano ito sa klase ng pamumuno. Dahil umano sa mahinang leadership, Nagkakaroon ng hamon sa mga higher education institutions gaya ng pagdami ng enrollee sa ibang program at kakulangan naman ng enrollee sa iba o yung tinatawag na mass rooming. Maliban dyan, naririyan pa rin daw ang mismatch sa pagitan ng academic training at job requirements at tumataas din ang bilang ng unemployed na college graduates. Upang matugunan ang naturang mga suliranin, mababatid na nilagdaan ng CHED kahapon ang kasunduan kasama ang Develop Academy of the Philippines o DAP para sa pagpapatupad ng Leadership Development Program para sa mga academic leaders. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isa sa tatlong pasahero kada araw sa mga international airport, posibleng biktima ng human trafficking. Ayon po yan sa BI. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isa ang kakulangan sa edukasyon sa mga dahilan kaya tumataas ang bilang ng mga nabibiktima ng sindikatong may koneksyon sa mga scam hub sa mga karatig bansa. Ayon sa Immigration Protection and Border Enforcement Section ng Bureau of Immigration, isa hanggang tatlong pasahero kada araw sa mga international airport sa bansa ang nakikitaan ng red flag o indikasyon na maaaring biktima ng human trafficking. Kaya naman, mahigpit ang kanilang pagbabantay dito, partikular sa Cambodia, Myanmar, Laos at Malaysia. Kabilang din sa mga nakikitang kahinaan sa mga biktima kaya sila madaling mapaniwala ay ang matinding pangangailangan pinansyal, pagkakabaon sa utang, kawalan ng trabaho at iba pang personal na suliranin. Sa datos ng BI, mula 2024 hanggang ngayong taon, nakapagtala na sila ng mahigit 1,500 mga pasahero na may red flag o posibleng biktima ng human trafficking, habang mahigit 700 naman ang napauwi na sa bansa na biktima ng mga scam hub. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, tuluyan ang nalusaw ang isa sa dalawang mga low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Mga kabrigada, ang nalusaw na LPA ay ang binabantayan sa may silangang bahagi po naman ng Luzon na noong mga nakaraang araw ay may katamtaman pa sanang tsansa na mag-develop bilang isang bagyo. At sa huli nitong Sa ngayon, isang LPA na lang ang minomonitor ng Weather Bureau. Huli itong namataan sa layong 350 kilometers kanluran ng Dagupan City sa Pangasinan. Meron naman itong medium potential o siyang katamtamang tsansa na mag-develop bilang tropical depression sa susunod na 24 oras.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.